Good morning mga kadabs. Meron nga pala tayong request for AC cleaning service dito sa may Burgundy, Dulong Bayan, Santa Maria, Bulacan. So kanina pinerform natin yung cleaning nito. And then, well actually nabanggit na nga ng client na merong error na lumalabas sa AC unit niya. So dito sa part ng video na to, sinesearch ko kung ano-ano yung mga lumalabas na error ng kanyang AC unit. By the way, ito nga pala ay Carrier Alpha 1.5 horsepower. So sa part na to, makikita nyo naman at nakikita nyo naman kung anong mga error ang lumalabas dito sa AC unit ni sir.
Ito naman po yung concerning sa dumi ng IF.
Okay po.
Tapos ito yung concerning sa fan motor niya. Yan yung problema. So tatlong problema nga.
Opo.
Okay.
Okay, dito sa part ng video na to mga kadabs, eh, tinatanggal ko na yung mga screw ng case ng AC unit ni sir. So nakita natin doon sa remote control ang mga errors na lumabas ay 03, error 12 at saka error IF. So yung 03 is concerning sa refrigerant, and then yung 12 ay concerning sa indoor fan motor, which is hindi umiikot yung indoor fan motor ni sir kanina yung chinecheck natin yung AC unit niya. So after kong malinisan yung indoor and outdoor unit niya, pumunta ako sa outdoor unit and then kinuhanan ko ng PSIG. And then habang umaandar yung unit niya, nakita ko na napakataas ng PSIG niya, lagpas ng 150 PSIG. So ang ginawa ko is binawasan ko ang refrigerant ng kanyang AC unit. So after ko binawasan ng refrigerant yung kanyang AC unit, nilagay ko sa 130 ang PSIG ng kanyang AC unit, and then nilagay ko yung setting ng kanyang indoor unit sa 17 degrees Celsius, and then nag-observe ako. Dito sa part ng video na to, makikita natin na nag-ramp up na yung compressor ni sir dahil umabot na ng 4 ampere yung reading sa ating clamp meter. Meaning to say na good na yung AC unit ni sir kasi nami-meet niya na yung rated ampere ng AC unit niya.
So yung AC unit ni sir, kanina ayaw mag-ramp up. Tapos ang taas ng pressure nasa mahigit 150. So ang ginawa ko, inano ko lang, binawasan ko lang kasi hindi pa siya nagra-ramp up, mataas na yung pressure. So nung binawasan ko, pinaabot ko ng mga, kasi lagpas ng 150 kanina, so tinapat ko lang sa 150. Tapos observe ako. So awa ng Diyos, nag-ramp up na si compressor. Tapos mainit na yung binubuga rito. Tapos yan, ang ano niya, ang current niya. Nasa 4 ampere na. So okay na to. Kaya ibabalik ko na lang yung mga gamit, tapos after ko maibalik, sasarado ko na. Yun lang mga kadabs. Thank you. Ang error nga pala nito, IF, tapos yung 12 at saka yung 03. So mamaya i-recap ko pagdating sa bahay kung ano-ano yung mga error. And then tingnan ko kung ano naging outcome. Kasi wala naman ako na-repair, basta nilinis ko lang siya. Okay, standby. Okay, so balik tayo mga kadabs. So ito na pala yung outcome ng paglilinis natin sa unit ni sir. So, ayan o. Nawala na yung blinking. Then nakasetting siya sa 17. Patay muna natin para makita natin ulit, no? So, papatayin ko. Ayan. Okay. Then buksan ko ulit. Kasi kanina pag binuksan, nagbi-blinking. Nag-e-error siya. So ang error niya pala ulit, konting recap, is 03, 12, tsaka IF. So, ang ginawa lang natin is nilinis natin yung unit, indoor, both indoor and outdoor. Then also, nakita natin na medyo mataas yung pressure niya without ramping na compressor is nasa 150 pataas pa PSIG, so mataas yun. Binawasan lang natin yung pressure niya. Nung binawasan natin yung pressure, ginawa natin mga siguro mga 150. Nag-ramp up na si compressor. So, mga kadabs, thank you so much sa inyong panonood sa ating YouTube channel. So, always take care. God bless and bye-bye.